Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers. So katatapos lang namin no, nagpacking ng ating mga harvest.
Pangalan ba ini?
So bound to Manila po lahat tong mga harvest natin mga ka-farmers na talong, ampalaya, upo at saka sitaw. Yan.
Oh.
So yan po no,
Ngayon, makatawag.
ang ating mga harvest na mga gulay.
Ang mga pataka. Ikuha na sa kung kumpleto na ba?
<clears throat>
Tawag ko nga kay ma'am para sigurado, para
Kumpleto ba?
Para sa final presyo.
para sa final. Sabi niya tawagan na daw niya eh.
Kumpleto na ba? Tanan? Tanan?
Hindi ko alam, wala pa mang tawag ulit. Eh, message mo na lang si ma'am kung ano, tapos ano na lang.
Okay. twenty.
Ah, nana si driver sa
thirty-five.
Sobra na bang kabayan?
six fifty?
Ang
Ay?
seven four.
seven hundred four lang na.
seven hundred four?
Oo.
Tama.
seven hundred four.
Ang Oppo, one one eighty sarado.
one eighty. Oo.
Sitaw.
Ang H B one twenty.
H B one twenty.
Mm-mm.
Ang good na talong.
H B na ano?
Ah, one thirty.
Ang good na talong.
Oh, marami pa pero namumutla.
Di pa na pa na usa diya anang Napa diya anang ko na usa.
Oo.
May good pa diya? Kanang isa?
B.
Ito.
Oh.
Good pa na?
Oo.
Pang one thirty. Sige.
Wala pa na matimbang.
Sige lang, timbangon na to. Ay!
Eh, dungagan lang na to, kulang.
Oh, sige, sige. Di pa na natapos.
Oo.
<laughs> Apurado.
<laughs>
Sitaw, pila ra ka kilo?
Pila kilo?
Wa- Wala pa matimbang ang sitaw.
three seven.
three seven na sitaw.
Ha?
Oo nga, di ako na.
Ang ano sa ano pa timbang sa
Okay, so yun lang po mga ka-farmers, mga ka-viewers.
H B.
Thank you po.
Yan.
Ampalaya, one twenty.
Sige.
seven hundred four.